Magandang umaga po sa inyong lahat. Si Dmitrii inaantok pa. Medyo malamig nga dito sa bukid guys, kaya nagluluto ako dito ng munggo. Kasi sobrang nag-crave din talaga ako dito sa munggo at sa sabaw. Sarap kumain ng mainit na sabaw para maiba naman ang aming breakfast. Kasi palagi na lang kaming nag-iitlog, bread.
Lami.
Lami kayo. Sarap, masarap.
Namiss ko rin tong ganitong breakfast. Sabi naman ni Dmitrii masarap daw.
Go.
Ayan si Yurii, naglalaro siya.
Go, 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 go.
At dito tayo sa aming garden. Ayan, ang tataba ng aking mga atsyal. Inisprayhan ko pala ng Calphos yan last week guys, para mamulaklak siya. Ayan naman ang pipino, medyo malaki-laki na. Dito naman tayo sa likod ng aming bahay. Check natin ang mga kalamansi. Ayan ang mga kalamansi namin dito guys. May mga bunga din naman. Ito yung itinanim ko na kalamansi, na markot na kalamansi ito. Pero kaunti na lang ang natira guys kasi yung iba namatay na nung summer sa sobrang init ng panahon. At ito naman ang aming lunch ngayong araw.
Wow, we have light here. We already have light here and electricity. Oh, Baka! Video Baka. Baka there. Call Baka there.
Baka.
<laughs> Baka, Cherney, Iza.
Иди сюда, Бака. Смелее, смелее. Бака.
So many dogs.
Да, Бака, иди ко мне.
Baka dako. What about Cherney? Also dako.
Иди сюда, Бака. Иди сюда. Иди сюда, Бака.
Easy. Easy is gamay.
Бака.
Easy is gamay. Small. You and Easy are gamay.
Давай, давай, не стесняйся, не стесняйся. Изичка.
Cucumber from <laughs> my garden.
Naka-harvest ako ng isang cucumber. Isa lang. Yung isa maliit pa. Let's eat this! <laughs> Try it. My cucumber is very tipid. Mamigay ng bunga.
Smells good.
Smells good. <laughs> How is it? It's like Russian cucumber, yeah? <laughs> You want? Oh?
It's okay. Good.
Yummy?
Very sweet. Just like
More fresh.
More fresh.
Fresh cucumbers. Naghahanda ako dito ng aming tanghalian. Ayan, naglalaga ako ng patatas kasi gagawin ko yung mashed potato mamaya. Tapos lulutuin ko tong chicken sa olive oil. Pan-fried lang. Tapos nakapagluto na din ako ng sayote at carrots na stir fry. Sobrang sarap nito. Nilagyan ko ng butter to. Simple lang ang spices nito. Ano lang, garlic tsaka pepper. Black pepper. Tapos nilagyan ko lang ng butter. Pero sobrang sarap niya.
Now what are you cooking?
I'm gonna make mashed potato.
Wow, it's special for me because it's little kid.
Yeah. <laughs>
Wow. I know why Yuri run.
For our Russian visitor.
I know why Yuri run here.
This is our lunch today. Mashed potato, vegetables, and chicken. Tatlo pala to guys kasi may bisita kami ngayon. Nandito si Ivan. Ito yung sa akin, ito kay Ivan dun, yun kay Dmitrii. Si Yuri, kumakain na si Yuri ng mashed potato dun. Sabi niya masarap daw ang mashed potato.
Right?
You eat the mashed potato?
Wow!
That's my fine dining restaurant here.
Why? Какая soap?
Salt?
Soap.
Soap? There. That one.
Ah, plants.
Okra fresh from my garden. Mga na-harvest ko ngayong araw, guys. Ah, itong iba pala kahapon pa to. Tapos itong iba naman, ngayon ko lang na-harvest. Lulutuin ko, iboboil ko. Lagyan ng sawsaw sa patis na may kalamansi. Who drew this, Yuri?
Yeah.
Wow, Yuri. Already a very expert professional.
Car accident.
<laughs> Ah, I didn't see. <laughs> Patay. <laughs> Patay siya. Eat. That's from my garden except from the green onion.
Just like that.
It's good for your teeth and for your health. For your body.
Mm-hmm.
Wash. Say please.
What?
He said, wash my hand. Okay, I'm coming. Papa will do it. <laughs>
Yeah, me.
Yeah, me, but your face is... Eat! Your mama also always eat like this in Russia. I remember when we were there, she gave me one plate like that, different herbs. <laughs> I felt like I was a goat. <laughs> Yan ang aming veranda, guys. Malapit na silang matapos mag-install ng mga kahoy. Kahoy na floor. Nalagyan na rin nila to ng solignum. Pang anti-anay. Wood treatment. Tapos dito, lalagyan pa to ng hagdanan. Isang step. Tapos ang kwarto, yan ang kwarto.
Plano ko lagyan dito ng swing. Kasi open lang to, hindi namin to isasara tong veranda. So, pwede ako makapaglagay ng swing or kaya hammock dito. Pangtambayan. Tapos dito din namin ilalagay yung slouchy namin. Slouchy yung nabili ni Dmitrii sa Mandaue Foam. Tapos, pipinturahan pa to. Kagaya nung sa ano namin, dun sa porch namin. Tumubo na ang mga petchay dito na itinanim namin ni Yurii nung isang linggo. Ililipat ko yan pag lumaki-laki na sila. Lipat ko sila doon sa aking garden bed. Ayan na pala ang ating garden beds, guys. Ooh. Nilagyan namin ni Lenlen ng ganito, oh, mga plastic. Kasi may butas dyan. Pag umuulan, napupuno sila ng tubig. Baka masira kaagad itong ating garden beds. Doon yung itong unang garden bed dito na taniman ko na to. Nagpunla ako dito ng mga buto ng coriander. So, maybe susunod na linggo, may tutubo na dyan. Tapos, ang mga kamatis ko dito. Yan, nilipat ko na din dito ang mga kamatis at mga sili. Yan oh, mas marami ang kamatis.
Wash now here our hands.
<laughs> Yuri, <laughs> look how he put on his t-shirt. He said he will put it on himself. <laughs> Look at
At tingnan nyo naman ang damit ni Yuri. Kasi sabi niya kanina, ayaw niyang magpatulong. Gusto niya siya lang ang magsuot ng damit niya. Kaya ayan. <laughs> Ito naman ang aming lunch ngayong araw. Para sa amin ni Yuri, meron kaming paksiw at rice at may guso din. At saka kay Dmitrii naman ang ground beef na gustong-gusto niya talagang kainin niyang ground beef. Ito pala ang mga manok namin guys. Oh, medyo malaki-laki na sila. Hindi ko sila masyadong napapakita sa vlog kasi <laughs> nakakalimutan ko silang ipakita. Nakakalimutan ko silang i-video. Kaya ayan na. Sana mangitlog na yan.
Oh, may maraming wood chips dito. Pwede itong ilagay sa garden ko. Sa garden beds. Wow, meron na tayong veranda dyan.
Where is the toy?
Mas maganda na pag may hagdanan dito. Mataas yung hagdanan. From here to there.
Wait,
Pero isang step lang.
Put back I
I think isa, no, mga dalawa. I think mga dalawang steps to. Kasi pag isa, sobrang taas. Yeah, mga dalawa sigurong steps. Malapit na matapos ang veranda. Kukulayan nila ng ganito, oh. Para hindi siya masira agad pag umulan. Hindi kasi ito nababasa ng ulan. Para siyang plastic yung coating niya. Let's go! Papatulugin namin si Yuri sa sasakyan, guys. Kasi ayaw niyang matulog dito sa bahay. I-ano namin siya, ipag-drive-drive namin siya dito lang <laughs> malapit sa amin. Punta din pala kami ng town kasi may bibilhin ako.
Кроссовки ну.
Ayaw matulog ng bata eh. Kahapon hindi yan nagnap. Kailangan niyang magnap kasi pag hindi siya nakakapag-nap sa isang araw, nagkakasakit siya. Bumababa yung immune system niya. Ayaw niyang magnap. Lagi siyang naglalaro dito. Tingnan niyo ang aming grass dito, diba? Sobrang green. Green na everywhere.
Kaninang umaga umulan. Ngayon parang uulan ulit. Ang bilis tumubo ng mga damo. Kasi lagi nang umuulan dito. Halos araw-araw na umuulan dito. Yan ang mga damo. Ang bilis tumubo. Pero pinapalinis ko yan everyday sa asawa ni Lenlen. Yung asawa ni Lenlen yung maintenance namin dito sa labas. Siya yung naglilinis dito. Nagme-maintain na malinis to. Kinukuha niya yung mga dahon. Ano tawag doon? Palwa. Anong Tagalog ng palwa? Yung sa ano guys, sa niyog, dahon. Kinukuha niya yung mga patay na. Tapos yung mga hulog-hulog na buko, kinukuha niya. Tapos kinukuha din niya yung, tinatanggal niya yung mga damo-damo. Except from Carabao grass. Sinabihan ko siya na huwag niyang kunin ang Carabao grass. Buying fruits here sa fruit market dito sa Darwin. Ah, sa ano pala to? Bakong na pala to. Next town ng Darwin. Tag 150 ang kilo ng mangosteen. Grabe, nagkuha ng nangka oy, di sa nagikan.
Mango, Mama.
<laughs>
Mga bukid-bukid.
Murag baboy. <laughs> Ang sobrang laki ng langka. You want mango? Which one? The red one? Red mango? Which one? Yellow? Which one?
Lansones.
Ay, go home! Ba't nandyan kayo? Dito sa kalsada sila Baka at Chorny, oh. Nintay nila kaming bumalik. Daming mangga.
What's that?
<laughs> This Chorny. Where's Baka? <laughs> Baka! <laughs>
What's that?
Careful, Baka.
What's that?
Ay, nako si Yuri. Hindi natulog si Yuri, guys. Bumili lang kami ng prutas at pagkain, feeds ng manok. Si Yuri hindi naman natulog.
Your chick! Go home! Your chick! Go home na! Grabe, sobrang ulan dito. Yun si Dmitrii, may meeting siya dyan sa Kubo. Online meeting siya. Diyan ko na pinapatuyo yung mga damit namin kasi wala kaming ibang sampayan. <laughs> Ang ulan! Grabe yung ulan, guys. Super duper, super heavy rain. For our dinner today, magluluto ako ng tortang isda. Anong tawag ng isda na ito? Maliliit na isda. Bulinaw to sa amin eh. You want to eat already? Yummy. Yummy. Purple, hop. <laughs> Hop. Just blow. Wait. <laughs> Yummy. Alright, it's ready. Meron tayong sausawan, tuyo at kalamansi. At saka ketchup. Ano tawag nito? Sweet chili sauce pala.
Yummy. Let's try. Ayun si Dmitrii, nagtatrabaho pa dyan. Hindi pa tapos ang kanyang meeting, so mamaya na kami kakain pag natapos na siya. Meron din pala kami ditong leftover na seaweed. Guso. Leftover to kanina sa aming tanghalian.
Wala pa. Napa
Mo abo ga mis di.
Butang nga kuan.
Amo mutaas.
Ah, wa na.
Ang kante.
Ubos na. Hagdan.
Ngayong araw naman na ito ay gumawa na ang mga trabahante dito ng hagdanan para sa aming veranda.
It's a foggy day. Yun si Dmitrii. Re-record ng video. <laughs> You're not cold there? <laughs> What's that, Yuri? Nag-harvest ako ng carrots, <laughs> guys. Excited ako nung makita ko na may carrots na ako nakita sa ground. Kinuha ko. Kaso maliit pa pala. Baby carrots pa pala. Pero ayan si Yuri, oh, kinakain niya. Yung dahon pala, nakakain pala to. Pwede yung ilagay sa... Pwede siyang stir fry or gawing pesto or ilagay siguro sa munggo, no?
Ma, look. Mama, I'm here.
Lami? Lami carrots?
The dog, dog.
Ah. Yuri, how's the carrot?
No, they open.
How's the... It's okay, it's our dogs. How's the carrots, Yuri? Is it yummy? Is it sweet? <laughs> Yuri is eating carrots. Carrot from my garden. Good evening. So, malamig dito sa labas kasi nagfa-fog. Hindi masyadong makita sa camera. Pero nagfa-fog, oh. Oh, so foggy. It's more foggy here now. Yan si Yuri, guys, naliligo siya. Sabi niya, don't help me, mama, okay? Gusto niya maligo siya lang. <laughs> Shampoo pa siya. Your face also. Wash your face, so dirty. Close your eyes. Nah. And wash with water. Come on. Hurry up. Your face is still dirty. You're still dirty, Yurii. Your face. Scrub your face. Scrub, scrub, scrub. Scrub your face. You okay? Do you need help? <laughs>
At ayan lang po, maraming salamat po sa panonood sa aming vlogs at magkita-kita po tayo sa susunod. Paalam!